Ano ang pagkakaiba ng araw ng abo sa araw ng mga puso? Naalala ko nung kami ay seminarista at inatasang maglagay ng abo sa noo ng mga parishioner. Ang isa kong kasama, nakalimutan kung ano ang sasabihin, kaya sinabi niya na lang, abo, abo, abo. <laughs> Ano ba ang ibig sabihin ng paglagay ng krus sa noo ng abo? Ang ibig sabihin ay ang tao ay galing sa abo at babalik sa abo. Ngunit ito ay nabago na at ang ibig sabihin, magbalik loob sa Diyos at maniwala sa mabuting balita. Hi, this is Elias Saltiban Junior Welcome to RHEMA God's Practical Message. Ang araw ng abo ay simula ng Kwaresma o kwarentang araw ng pagdarasal, pag-aayuno at pagkakawang gawa. Day one, pag-usapan natin ang pagkakawang gawa. Ang pagkakawang gawa, charity or love. Ang pag-ibig natin sa kapwa at sa Diyos. So, ang pagkakawang gawa ay ang pagpapakita ng ating pag-ibig sa Diyos na ipinapakita sa pagmamahal sa kapwa sa pamamagitan ng pagtulong. Lahat daw tayo ay gusto makapagbigay sa charity o magbigay ng tulong sa kapwa. Ngunit paano kung tayo mismo ang charity o nangangailangan ng tulong? To know more, comment below. Live God and desire God.